Ito mga boss, barado yung CR namin saka yung lababo. Eh Friday ngayon, wala kami ginagawa kaya nagdesisyon kami ng partner ko na tusukin na to. Ito, tutusukin namin dalawa to. Hindi kami maka-evac sa loob eh. Kaya nagdesisyon kami na kung ito, tusukin na itong lababo na to. Ayan o, punong-puno na. Halo-halo na dyan. Eh, ang karamihan dyan, yung sebo, saka yung basahan. May nakuha kami basahan dito. Kaya yun ang bumara, yung basahan, yung damit. Kaya try muna ng kasama ko at lilinisin niya muna to. At bibidyo muna ako yan. Ayan o, dami o. Plastic. Baradong barado sa loob eh. Hindi kami maka-evac eh. Pogi, tingnan natin, panoorin natin kung epektibo ba yung tusok-tusok na yun.
Ito mga boss, oh, dire-diretso na. Nakukuha rin pala sa tusok-tusok eh. Ay, tinusok-tusok lang namin hanggang sa makakuha namin yung bara. Ayan, oh. Ay, nam. Saka itong kabila na to, yan, yan. Tinusok din namin yan. Yan, dire-diretso na rin, oh. Pati itong nasa kabila. Ito yung dulo. Yan, saka ito pa yung isa. Yan. Tapos, diretso yan doon. Dire-diretso doon sa labas. Yan, tuloy-tuloy din yan. Yan, okay na. Okay na. Good. Oh, good. Good.